Magandang umaga! Sa videong ito ay tatalakay naman natin ikalawang leksyon, ikalawang markahan. Ito ay ang pagtatag ng mga Pilipino ng malasariling pamahalaan. Ang mga sumusunod na tao ay may mahalagang naiambag sa pagtatag ng mga Pilipino ng isang malasariling pamahalaan. Kilalanin ang mga nasa larawan sa pamamagitan ng pag-ayos sa mga titik. Tama! Ang mga taong ito ay sina Sergio Osmena Sr., Claro Recto, at Manuel Quezon. Maraming magandang naidulot ang pamamahala ng mga Amerikano sa bansa. Isa na rito ay mas maraming mga Pilipino ang nabigyan ng pagkakataon na makapag-aral at tugunan din ang pangangailangang pangkalusugan ng bansa. Unlad ang sistema ng transportasyon at komunikasyon. Nang makita ng mga Amerikano ang kagustuhan ng mga Pilipino na makapagtatag ng mga sariling pamahalaan, ay nagpatupad sila ng mga batas ukol dito. Ang mga sumusunod ay mga mahahalagang pangyayari at batas na nagbigay daan sa pagtatag ng mga Pilipino ng isang malasariling pamahalaan. Philippine Organic Act of 1902 o Batas ng Pilipinas 1902. Inilipat ng Kongreso ng Amerika ang pamamahala sa Pilipinas batay sa isang batas na kilala sa tawag na Philippine Organic Act of 1902 o Batas ng Pilipinas 1902. Ilan sa itinadhana nito ay ang talaan ng mga karapatan ng mga mamamayang, pagtatag ng mga kagawaran o departamento ng pamahalaan, dalawang kinatawan ng Pilipinas sa Kongreso ng Amerika at pagtatag ng Asambleya ng Pilipinas sa taong 1907 na binubuo ng mga Pilipino. Ang Asambleya, idinaos ang halalan para sa Asambleya ng nagkaroon ng pagkakataong makalahok sa pamamalakad ng pamahalaan ang mga Pilipino. Hinirang si Sergio Osmena Sr. bilang tagapagsalita o speaker at si Manuel L. Quezon bilang leader ng mayorya o majority floor leader. Pinatunayan ng mga Pilipino ang kanilang kakayahan sa pamahalaan at sa paggawa ng batas para sa sariling bayan. Mga hakbang sa Pilipinisasyon. Nang pagtibayin ang Civil Retirement Act No. 2581 noong Pebrero 1916, ay lalong napabilis ang Pilipinisasyon ng bansa. Ayon dito, ang sinumang kawani ng pamahalaan na nakapaglingkod ng mula 6 na taon pataas ay maaari nang magretiro.
Ang ipinalit sa kanila ay mga Pilipino. Ang Philippine Autonomy Act of 1916 o Batas Jones. Itinatag ito bilang kapalit ng Philippine Bill of 1902. Dahil dito, ang sangay lehislatibo ay lubusang napasakamay ng mga Pilipino. Isinaad dito na ang layunin ng Amerika sa pagsakop ng Pilipinas ay ipagkaloob ang kasarinlan ng mga Pilipino sa sandaling ito ay magkaroon ng matatag na pamahalaan. Ang Batas Jones ang nagtadhana ng pagkakaroon ng tatlong sangay ng pamahalaan: ehekutibo na hinihiran ng Amerika, lehislatibo o tagapagbatas, at hudikatura na kinakatawan ng mga hukuman. Pinasinayaan sa Maynila ang kauna-unahang lehislatura ng Pilipinas o Batasan sa ilalim ng Batas Jones noong Oktubre 1916. Nahirang na Pangulo ng Senado si Manuel Quezon at si Sergio Osmena Sr. ang Speaker ng Mababang Kapulungan. Ang Misyong Pangkalayaan, Batas Tydings-McDuffie. Ito ay isang batas na naglalayong maipagkaloob ang kasarinlan ng Pilipinas mula sa Estados Unidos. Para maihanda ang bansa ay gagawin ang mga sumusunod. Una, magtatag ng malasariling pamahalaan sa Pilipinas na tatagal ng 10 taon. Ikalawa, ang pagkakaroon ng kombensyong maghahanda ng saligang batas. Ikatlo, ang pagtatakda ng araw ng pagpapahayag ng kasarinlan ng Pilipinas sa Hulyo 4, 1946, matapos ang 10 taon ng malasariling pamahalaan. Ang Saligang Batas ng 1935, gaya ng itinadhana ng Batas Tydings-McDuffie, ay nagkaroon ng halalan sa pagkadelegado sa konbensyon sa Maynila para sa paghahanda sa Saligang Batas. Ito ay pinagtibay noong Pebrero 8, 1935. Halal na Pangulo ng Konbensyon si Claro Recto at pangalawang Pangulo si Ruperto B. Montinola. Huwag kalimutang mag-like, comment, at share sa video ito. Hanggang sa susunod, maraming salamat po.